Nandito tayo sa Plaza Moriones, kung saan napakaraming puno, nakakalibang, napakasarap maglakad. Dahil nga mapuno, walang basura. No? Naalagaan. Sana sa lahat ng lugar ganito, no? Anyway, mga kaibigan, pag-usapan natin yung confidential fund ni Sisa, ayan, ni Sisa, ni Sara, na kung saan 11 araw lamang na nilustay, inubos yung 125 million. No? Ang daming naghihirap. Ang dami natin mga kababayan na nagugutom, hindi makasabay sa taas ng bilihin. May mga sakit na hindi nagagamot, o hindi nagagamot sa tamang paggamot. Dahil salat nga sa pera at kabuhayan. Pero iba yung ano, no? Iba yung nakaupo ka sa gobyerno at hindi lang basta nakaupo, may posisyon ka as a vice president. Di ba, pwera pa yung pagiging Department of Education. No, bagamat sinasabi nga, nagbitiw sa naturang kagawaran, hindi mapapasubalian. No, na kung saan, mga kaibigan, naubos yung 125 million ng 11 araw. Walang paliwanag, walang kontadas, hindi pwedeng imbestigahan at hindi pwedeng tanungan, hindi pwedeng tanungin dahil confidential nga raw. Doon sila nakatago, ubusin ang kwarta, nakawin ang pera na hindi pwedeng tanungin at hindi pwedeng imbestigahan. Ano ang trabaho ng COA? Wala. As in wala. Dahil sabi ni Pangulong Duterte noong ito'y nakaupo, baka sipain ko pa kayo. <laughs> Ha? Baka sipain ko pa kayo. Ganon. Kaya ang COA, tali ang kamay sa pag-iimbestiga sa nawawalang pera. 125 million, 11 araw, inubos. Tapos, hindi pwedeng tanungin, makapal pa ang mukha, humihingi uli ng panibagong budget. No, eh dala na, questionable na. Kaya mga kaibigan, hindi nakakuha. Hanggang sa naibasura, yung hinihingin 2 billion na naman sana kung hindi na kontra. Dahil walang paliwanag kung paano ginagastos, kung paano inuubos. Ito, sa paghihimay dyan sa Quadcom, yan palang karamihan ang perang inubos, napunta lamang sa safe house. No? Isipin nyo, safe house.
9 ano, 45,000 isang gabi. Samantala, doon sa kilalang mga hotel, nasa 25,000 a night. Over na kagad sila ng 20,000. Hindi pa yun. Meron pa palang 250,000 na inupahan sa loob lamang ng isang araw. Meron pa 1 milyon kada araw. Ano yun? Ha? Parang bumili ng sarili mo ano, bahay, lupa, eh, no? Tapos gagamitin mo lamang sa pagtatago ng isang araw. Aba, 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 aba. Teka muna. Ano yan? Nangingitlog ng pera? Negosi ng ginto? Nangingitlog ng paa, nangingitlog ng itlog na ginto? Aba, Sisa, este Sara. Ano ba yan? No? Ano ba yan? Hindi ka pwedeng questionin, hindi ka pa pwedeng tanungin. Dahil ang sasabihin mo, BS. BS <laughs> kayo. Tapos pagdating sa tatay mo, PI na nyo. No? Kaya walang tanong, walang paliwanag.